Sekreto para gustuhin ng babae na makausap ka ng matagal. Unang-una, bago ka makipag-usap sa babae, kailangan mabango ang hininga mo. Sino ba namang babae ang gugustuhing makipag-usap sa lalaking mabaho ang hininga? At syempre, hindi lang hininga ang mabango. Kailangan ikaw mismo mabango din. Maniwala kayo sa akin. Gustong-gusto ng mga babae ang lalaking mabango. Kaya malaki ang chance na kakausapin ka niya ng matagal. Pangalawa, kailangan ang mga gusto niyang topic, ang mga pinag-uusapan niyo. Huwag mong ipilit ang topic na gusto mo kasi malaki ang chance na hindi ka na niya kakausapin kapag pinilit mo ang topic na gusto mo, basta kung ano ang sinasabi niya sa'yo. O ka lang nang oo. Sakyan mo na lang kung ano ang mga sinasabi niya. Huwag mo kontrahin kung sa tingin mo hindi naman ito makakasakit sa'yo. Pangatlo, kailangan meron siyang dahilan para kausapin ka. Maniwala kayo sa akin, kahit mabaho ka at ayaw niya ang topic na pinag-uusapan niyo, titiisin niya iyon, makausap ka lang niya. Basta meron siya na dahilan para kausapin ka. Mas mabigat na dahilan, mas maganda. Ito ang mga pwedeng maging dahilan ng babae para kausapin ka niya. Masaya kang kausap. May pera ka na pwede niyang hiramin. May mga bagay siya na natututunan kapag kausap ka niya. Kaiinggitan siya ng ibang babae kapag nakita nila na kausap mo siya. At marami pang ibang mga dahilan. Ganon lang yon. Kapag nasa sayo ang tatlong bagay na ito, tiyak yon. Makakausap mo ng matagal ang babae nang hindi ka masyadong nag-e-effort. Kailangan lang mabango ka lang, lalo na ang hininga mo. Tapos gusto niya ang topic na pinag-uusapan niyo at marami siyang dahilan kung bakit dapat ka niyang kausapin. Yan ang tatlong bagay na kailangan mo para gustuhin ng babae na makausap ka niya ng matagal. Thanks me later.